Hindi ako nagsaing.
Ano na ako ng papinggol ko di mo ka?
<laughs> Hindi ako nagsaing. Ah, gusto magsaing ako.
Alay na, alay na yung ano to, mga kain kain.
Ay, magsaing ka pa ako. Walang problema.
Kaya galot mo yun.
Ya, pampulutan, no? Sarap mo, migoyo. <laughs> Pulutan, wala man tayong pagsisir.
Wala ba?
Ha? <laughs>
Wala ka tapat mo.
Kami ina ba? No?
Sarap yan. Ano ba eh?
Oh, sige.
Bay, ah!
Sige lang.
Pwede pa lang kanon sa bibida.
Mabusog na kung kaon kami, goy.
Ano ko, ang inuwa ba? Tara na.
Live na ba na? Live na, migoy. Kaon ta diri.
Lalo sa usapan sa ano na eh.
Ah, basta ako, ba't gano'n ka? Sino ko nga sabi, kumain na niya.
<clears throat>
Ano ko?
Tamo ka to.
Tama ko ba?
Ano ito naman?
Ah, busin pa. May kanin sila. Dalhin tayo ng kanin.
Ano ko ba? Ano ko ba?
Ha?
Ano ba ito?
Ano ka?
Nanay kanin.
Kaya na? Oh, ito! Ano yung programa? Ay, ito ba?
Talakito. Talakito.
Sabi ito. Oh, ito?
Tilapia. Kapalit, kalimot, tagpalit og kuan ba? Soft drinks ba? No? Kapalit soft drinks.
Kasi, ano meron?
Ha?
Ah, dito ha? Di ba dito?
May kanin kayo, Dar?
Ha?
May kanin ka? Wala laman yung suker mo? Wala, kasi siguro to.
Wala, wala.
Ako, wala. Parang wala yata. <laughs>
Walang laman?
Parang walang laman eh.
Hindi naman?
Sabi ng Darius.
Ha?
Ay, pag sabi mo, wala naman, wala sila yun.
Oo. Okay, kasya na yan. Pwede na yan. Pagkasyahin na lang nila yan.
Atake mo nga. Ano ro,
Hmm?
pwede ba? Pwede lang. Di ba?
Ito ba ito? Wala mga may mga kain ay. Kasi niya dami ng tanim.
Kunti ang kanin, ulam ang dami.
Parang nga kasi magbago ko ito, hindi mo lang isip mo mga kanya.
Kabalog dungag na kagdaghan mo ha. Ano kadungag daghan?
Una kasi nagbago ka.
Ano ko magdungag?
Ano, ba't kuha ako, ano,
No? Hindi namin ka kami. Ano ba?
Ha?
Namin ka kami.
Ito, hindi ko pare. Why mo hindi ka na
Hindi pa lang kasi. Yung kinano lang ako. Pangan.
Shout out kay Idol Mamawag. Shout out.
Kain doon. Kain.
Parang
Luluto ko nila. Tatay.
yung dalawa.
Ha?
Pero dalawa.
Bakit hindi ito? Una, tilapia.
Siguro, hindi pa lang tapos eh. Sige.
At malaki ng ano, oh, malaki pa yung tilapia, malaking tilapia.
Malaki yung huli nila. Malaki yung huli.
Malaki ito. Huli namin ito.
<laughs> Ito huli namin kagabi oh. Inihaw namin. Tama na. <laughs> Shout out kay Idol El Portinto.
Ito.
Oh, ayun, in, uy.
Ulam. Ano ulam doon? Ulam namin na yung
Ah. Huli namin kagabi, inihaw na ano, kalahito.
walang ito.
Kalakito.
Ang buhayan, ako ba kasi
<laughs>
kaya kayang yawon.
Huli namin sa ano, pamingwit namin kagabi.
Apa?
Ha?
Umaatak pa sila.
Hindi pa natapos eh.
Ako ka na ba? Ba?
Ha?
Ako ka ba?
Mahabol na, mahabol ha.
Ha?
Tapos ka na yan, parang hindi pa kumulo rin, tapos ka na.
Ah, dungagan to kadiyot de. Pwede pa ni dungagan, kadit lang.
Dar! Dar!
Punta ni kuwan niya di nagjangan. Di pa akong yung bawa.
Ha?
Banda.
Ha?
Bakit pasa ko na kanin?
Anong Na, pwede pa na ako, pwede na. Pahabol lang saing.
Ano ba kaya ano na?
Ay, pagsaing dito ba ako ah?
Habulan ko lang saing, sinaing. Oh.
El Verde.
Ay, sa inga na may pagkamal mo yan.
Pasensya na lang ha. Kung ayos na din.
Lubusan ng kanin. Pahabol muna tayo ng sinaing.
Habol na yun eh.
Pahabol, pahabol.
Habol na
<laughs> Naubusan kami ng kanin.
Hindi, taga yung mama doon. Sabi kita kawin kanya, ikaw dua ka rin bukir.
Pagkanin siguro.
Ha?
Pagkanin.
Burol.
Di ba? Kanin pala ako konti.
Tara.
Ha?
Kanin pala ako konti.
Ano ba?
Di, ano si isa ko mo may kanin ka, kain tayo.
Hindi ako makakasubo dito eh.
Di rin ako nagsaing.
Naka-live eh. Shout out kay Lido.
Shout out sa ating 1,000 viewers. Ito na, Dar.
Go, pa na to.
Minsan, tanda ko dumago sa buntukan.
Ano?
Yan.
Maganda pala yung bagong palasyo ni Bay.
Pas!
Sabi sana ako kanina, sabi ng mayroon akong sinaing. Hindi tuloy ako nagsaing.
Hindi pala.
Panis pala.
Hindi na ko nagsaing.
Magsasaing sana ako, nakalabas siya sa inyo. Wala, inala ko ulit.
Nagpa-check up ay may na si Grisar.
Ha?
Nakauwi na si Grisar raw.
Oo, may TV pala.
Ha?
May TV. Ha?
Meron na ka,
Boy, pero pa ako magkano eh.
Shout out, idol. Franz Lumata.
Shoutout ko no.
Check up ako dyan.
Yung chicks mo sa basketballan. Shoutout mo.
Huwag mo naman i-mention, baka magkahulihan tayo dyan.
Shout out kay Kon.
Live yan eh.
Bye.
Kay Mangoy.
Baka mahuli yung iba dyan.
Idol.
Shout out Paklay. Paklay isud ano, paklay og ginihaw na isda.
Idol, subukan kita oh. <laughs>
Wow. Shoutout may chicks mo. Basketballan.
Shout out sa kaibigan namin ni Bay, si Ma'am Franz Lumata, vlogger sa Alasa.
Ay.
Papakain naman kayo, dami na kayo supporters. Yun, si Navarro.
Shout out idol, bye Lex ni bye. Kaon bye. Niod to.
Wala kami.
Rag.
Yung vlogger naman yung si shoutout mo. Sabi ko yung chicks mo shoutout mo eh.
Maingay, maingay ka loko.
Shoutout dun, Barakyo.
Shout out Kuya John, nasan ka na?
Pinas kaya yun ba?
Ha?
Pinas na kaya yun ba?
Ah, sa Pinas na yun ay katagal naman ng biyahe niya kundi pa yun nakarating sa Pilipinas.
<laughs> 5 araw biyahe nun.
Sabi niya daw, tapos ko daw ng boxing kasi ng kaya.
Eh, ning Korea rin. Sinang huli namin.
Panalo sa basketball. Shout out kay Aritaw.
Hindi sila nanonood kay Pan. Aritaw.
Laki ng huli namin, idol. Huli sa hukbo.
Yung pintuan ng kusina.
Oh.
Di ba may papunta doon sa CR? Sasara natin yung pinto ng kusina. Ang gagawin natin kusina yung semento papunta sa gano'n. Sasara na natin sa CR.
Wala.
Doon sa Sasara na natin yung
Yung kay Bay daw, buksan ni Bay yung patagos ng saging, no?
Kuha tayo ng bako, bulldozer.
Tabo.
Ay, Roy! Pirinta tayo ng bako.
Tata kay Kalibiro. Wala ni Kalibiro ba?
Oh, shout out idol Alvin. Kain, kain.
Ha?
Malaki yung huli namin kagabi, oh. Ang dami. Isang plato.
Luto na, nine mo.
Oh, pwede na to.
Turbo!
Turbo ito, bawasan mo.
Wala na, hindi pa na.
Ha?
Maganda ba? Wala. Pagdago. Hindi mo makita na ron ng
Hindi, wala kasing turbo tong smoker ko eh.
Lagay mo ito sa kasol. Hindi na turbo yan.
Ilagay ito sa gasol lang para malakas. Mabilis maluto.
Kain, boss! Alvin! Puta, dalawa lang kayo nagalaro. Yung boses ko, abot sa Brazil. Puta, grabe naman sigaw si Albert. Mahina pa nga yan.
Bulong pa nga yan eh.
<laughs> Grabe mo yung boses. Sabi ko, mahina pa nga yan. Pag dito, sabi ko si John, <laughs> alam mo kung ano ginawa niya. Dinidemonyo niya. Kita mo bigla ng alas 12 ng gabi, sisigaw si Bay. Iwan ko lang.
Yan, huli namin, oh. Malaki. Kagabi.
Hindi nga lang ang video.
Bigla na lang sumigaw si Bay nga. Ulti, ulti.
Bulabog yung tulog ni kay John.
Ah, wala po gini. Dapat nalabas si John. <coughs> Ito isa. Sumigaw isa yung aso natin noon. Putang klase tao. Ay, nandiyan si Bernardo. Sina.
Hmm.
Eh, Bay Bernard. Ang bumigay sa kanya eh, kasi saka hindi naman sasama.
Ay, kubya na ni Bernard sa kanya. Binabagsakan niya ng takap ng kaserola eh.
Nagsaka ng taas sa kaserola.
Wala ko din ah.
Zambales sa tara.
Ha?
Zambales.
Oo, nagbiyahe sa kapon eh. Si Arnel yung driver nila eh.
Ganda daw.
Wala kasing driver sa to eh.
Dami mong koleksyon ba ya?
Hmm.
Dami mong koleksyon. Pero talo kay Boss Big Time.
Hmm.
Dami sombrero yung si Boss Big Time.
Talaga yung koleksyon niya kasi panot na eh.
Dami mo ng sapatos, oh.
Malalaki?
Ang lalaki, ay, laki ng paa mo, eh.
Tinik. Dito sa tinik ko lang pa yan ko.
Bitin pa sana si Boss Big Time sa kanin eh. Wala nang kanin eh.
Anak ko dito.
No?
Walang chaser.
Sakit ng ulo ko nung pag-inom namin ni Doug. Hindi ako mabangon eh. 11. 1, 2, 3, 4. Sa puta yung dating niya.
Diba? Mas mahina pa nga, bumubulong pa nga tayo eh, no?
Tapos na sana kanina pa eh. Yung kulit mo kasi pantakas eh.
Ako mamamatay ako, kaya kung takas ako.
Wala na, iwanan sila lahat eh.
Isang hit lang ako ni Alpha, patay na ako doon.